Ano to, regalo mo na sa akin to, ma'am?
Hindi po, hindi yan akin. Pinadala lang.
Ah, regalo ko, regalo mo na sa akin eh. So ayun mga par, may booking na tayo. From Road eleven, Bagong Pag-asa to ano, N A I A Terminal to mga par. Grabe, ang ganda ng biyahe. So yun, papunta na tayo sa pick up location. Long ride na long ride mga par. So ayun mga par, for today's video, tignan natin kung makakarami tayo ngayon. So ayun, let's go. Pick upin na natin. Pick up muna tayo. Tsaka late na rin tayo pinasukan mga par. Buena mano, buena mano, long ride agad. Sir Manuel po. Morning po. <laughs>
First time kong mag ano, mag-joyride.
Hmm, shower cap sir.
Sige, nga.
Akin na lang yung bag mo sir. Dito na lang para hindi mahirap.
Kasya?
Ano to mga damit sir?
Oo.
Saan biyahe nyo yan sir?
Cagayan.
Cagayan.
Actually, Grab din ako.
Mm.
Kaso ano?
So yun mga par, na-drop na natin si sir. Dito sa N A I A Terminal to. <laughs> Ibig sabihin, gusto ka niya dito, tumambay ka muna. <laughs> So yun mga par, tayo na lang tayo na ano, second booking.
Hindi na siya magbubuko ninyo, wala na magkalaban.
So ayun mga par, pinasukan ulit tayo sa pangalawang booking. Dito lang sa may ano, Heritage Hotel. What? Ma'am Yen po.
Apo.
Yen. May helmet.
Shower cap po. Ano to, regalo mo na sa akin to, ma'am.
Hindi po, hindi yan akin. Dinadala lang.
Ah, regalo ko, regalo mo na sa akin eh. Ay. Thank you po. Yung biyahe pala ni ma'am. From Heritage Pasay to Techno Point, Ortigas. So ayun. Hintay na lang tayo ng booking natin dito mga pars. Update ko na lang kayo pag may booking na tayo. So ayun mga par. Hindi tayo napasukan doon sa may Ortigas Center. Kaya gumapang na lang tayo dito sa may ano, Cubao. Pupunta tayo sa Tambayan. Nandun yung tropa natin mga par. Ayun. So ayun, update ko na lang kayo mga par pag may booking na tayo dito sa may Cubao.
Nagbayad na ba to? Una?
Mamaya na lang boss.
Mamaya na lang.
Oh.
Kaya kuya.
Sige boss, sige.
Eh, dito ah.
So ayun mga par, biyahe ni Sir Balikan. Galing Cubao to ano, Ermita, Manila. So ayun mga par, hintayin na lang natin si Sir pagbalik niya.
Ah, dagupan niya, dagupan. Sakay, sir. Mamaya pa ako sakay dyan. Kain ko. Magkano lahat, kuya?
three forty.
three forty.
Ah. <clears throat>
Thank you, kuya. Okay.
Boss, thank you. So yun mga par, nadrop na natin si sir.